Yun. Oy. Nakuha ko na sa pagpaikot. Medyo mabagal pa, pero at least nailing ko na kung paano siya pipaikot. Arog lang palan kaito, dai man palan kaipuhan. Sadayot na. Kaipuhan ng dagdagan.
Sa inot mong hiling, garo sana madalion gibohon. Alagad, kun dai mo nakasanayan, talagang masasakitan.
Tibay. Gabod, gabod.
Ini an trabahong paggabod sa Sitio Santo Cristo, Barangay Naga, Tiwi, Albay, na pirang dekada nang nagtataong hanapbuhay sa mga residente digdi.
Tabang kaini sa kabuhayan. Sa mga aki, no? Mga babayi, no? Imagine, mapaeskwelahan sinda, may balon na. Dai na mahagad. Uy. Kaskason sana magkakwarta digdi, oh.
An aking ini, digdi na siya nagkukua kan saiyang pambalon sa eskwela sa uro-aldaw. Pati ngani ang pambagas asin pang-isira kan pamilya, digdi niya naman pigkukua. Tunay na dakulang tabang talaga.
Risilon palan. Nalula na ako. Kaskason.
Bako basta-basta an trabahong paggabod dahil kadakul palan kaining proseso. Enot, kaipuhan mo munang sumakat sa bulod tanganing mamalakbak o magkua nin balakbak nin abaka.
Ini ang balakbak ko. Kaya lang manipis pa ini. So medyo bilog pa kuta.
Maray na sana ngani ta digdi sa Sitio Santo Cristo, napapalibutan na sinda kan kaabakahan.
Ano pang abaka digdi?
Pagkatapos, ibinababad siya sa tubig tanganing maglumoy.
Madali ang paggabod. Balakbak.
Pagkatapos na mapamara, ihihiwalay an kulit kan balakbak sa bituka kaini.
So, ang piggagabod, duwang materyales. Yung bituka kang balakbak, tapos yung kublit kang balakbak. Pang-ibabaw ini, pang-ibabaw. Ini so pang-irarom. Siya na ang finished product niya.
Pagkatapos nindang magabod, binibiribid na ninda nin siring kaini. An sarong biribid, sarong yerda daa ini. Asin an kada yerda nagkakantidad 9 pesos. 20 pedaso ini gabos. Nangangahulugan, maipapabakal ini sa kantidad 180 pesos. An kada sarong tawo, kayang gumibo nin sagkod 20 biribid uro-aldaw. Alagad, maluway na daa ini dahil an totoong makaskas kayang gumibo nin sagkod 50 yerda uro-aldaw. Boot sabihon, may 450 pesos ka pag napabakal mo. Garo pwede na.
Kaya pala nining amiga kong maestra, dai nawawaran ning kwarta dahil may sideline pala. Partida, bagong manicure pa yan.
Pero nakasarong yerda ka na.
Pwede na, pwede na.
Iyan ang nagpa-eskwela sa imo?
Oo.
Nakakapira ka? Sarong aldaw?
20.
20 yerda.
Oo. Oo, 20. 20.
Times 9, 180 pesos.
Oo.
Diba?
Everyday. Kung lima kamo magturugang.
Ngunyan na may cutex ka na.
<laughs> Wala.
<laughs> Kaya pa daw maka, ano, maka...
Tama na, partida na makalima. <laughs>
<laughs> Garo bako ng panggabod ang cutex niya. Pang roll top na yan, oh.
Oo.
Sasayangon sana sa paggabod. Pero makalula pala niyan.
May Hindi, pag di ka sa ang tigihiling mo kaya ini, hindi ka maghiling dyan.
Iyo.
Hiling mo, sa kamot mo, dahil mamalula. <laughs> Okay, minsan nakakapa mo na sana siya. Kunyan, kabisado mo na.
Iyo nga ni, oh. Garo nga, mas magpiyong ka.
Yan. Hindi kami nakakapampanghulog sa ano to? Sa landing.
Ay, iyo, iyo man hanggang ano.
Weekly ang hulog sa lending.
Tapos, daing ano yan, daing limit.
Tapos,
Basta kaya mong gumibo ng maski pera.
oo.
Ayos, ano?
The more, the merrier. <laughs>
Dakula na tabang ini sa mga ano.
Mga tambay.
Pati nga ni sa maestra, oh, nakakatabang.
Arog ko. <laughs>
<laughs> At mo na luway-luway man daw.
Ano na? Oh, tapos?
Okay na.
Okay na.
Kaskas!
Makauslaon magya pag pinugkos mong dit pa man sana. Kaya dapat dako ay paano mo na.
Sabi da nanay, pipirot da siya kayan. Sabi tiya mo.
Kapag arga yung bago pa sanang mangudto, makapirot man talaga kayo ni magibo. Magpaparos-parusan ka. Kayong kaon.
Sa tansya mo, mga pirang yerda na yan.
Mga 10 na, no inay? Mga 10 na yun. Hala pag darasok ang pagka sabod dyan sa kunyo. Kaya di ang 20, no?
Diba, yun?
20.
20 yerda?
Oo, ang pano dyan.
Pagtapos na siya magibo ng lesson plan, naggagabod na. Sana all makaskason.
Maunat ka likod, magabod.
Nagpurmar man ako mag-adal-adal. Alagad, sa pagbati ko, dakulon pa akong malutong kakaunon para makaukod kaini.
Bagal, oh. Pero mag-istar pa ako digdi mga sarong bulan. Master ko na ini.
Yan an sakuyang makusugon na fighting pilit. Pero seryoso, dakulaon na tabang sa komunidad na ini an siring kaining trabaho. Maski sisay kaya, aki, solterito, daragita, gurang, bados, o PWDs, basta kaya pa kan kamot, pwede ining pagkakitaan. Makaugmaon na mahiling na sa kada harong sa komunidad na ini, igwa kan siring na trabaho, dakulaon na dagdag sa kabuhayan. Sana dai mawara. Dai ko pa talaga nahiling an mga finished product na gibo sa mga raw materials na produkto kan paggabod. Alagad, mga handicraft products na ini siring kan basket, dekorasyon, asin iba-iba pa. Lugod sa masunod kun igwa kamong mahiling na mga handicraft products na garing gibo sa mga raw materials na siring kaini, lugod suportahan ta. Dahil may komunidad na nanginginabang, may mga pamilya na nabubuhay, may mga kaakian na napapaadal dahil sa industriyang ini. Kaya siring kan adbokasiya kan iba, please support local. Suportahan ta an sadiri tang industriya. Salamat po kan saindong pag-antabay. Yan po liwat an istorya ni Rabasero.
Ulukag kita kaini kan mga tunay na mga tao sa paggabod. Shout out sa mga matibay diyan maggabod.